Aries, ang pahiwatig para sa iyo ngayon ay may kinalaman sa tiwala at pag-unawa. Kapag nagkaroon ka ng tiwala sa iyong mga kasama, mas madali mong maipapahayag ang iyong mga saloobin at mas makakabuo kayo ng masayang samahan. Ang araw na ito ay maaaring magdala ng mga pagkakataon para sa inyo na makagawa ng mga bagay na hindi lamang magbibigay ng kasiyahan, kundi pati na rin ng mga oportunidad para sa pagkakakitaan. Gayunpaman, mag-ingat ka rin, habang ang iyong likas na kabaitan ay isang magandang katangian, kailangan mo ring maging mapanuri at magtanim ng kaunting pag-aalinlangan, lalo na sa mga taong tila may layuning mapagsamantala sa iyong kabutihan. Sa tahanan, ang kalusugan ay nangangailangan ng espesyal na atensyon, may senyales na maaaring dumaan ang isang karamdaman na magdadala ng panghihina ng katawan. Iwasan muna ang maliligo ng matagal ngayong araw, lalo na para sa iyong pamilya, upang makaiwas sa anumang hindi magandang dulot ng pagbabago ng panahon. Pagdating sa pera, pinapayuhan kang huwag munang maglabas ng anumang halaga sa ibang tao sa araw na ito, may tanda ng swerte sa iyong mga hawak na salapi, at kung ito'y gagamitin mo ng tama, lalo pa itong madaragdagan. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagbibigay daan sa iyo na palaguin ang iyong yaman, kaya't maging maingat at matalino sa paghawak ng pera. Sa pag-ibig at relasyon, sikapin mong mapanatili ang masayang aura at laging maging nakangiti. Ang pagiging maunawain sa bawat salitang iyong maririnig ay magbibigay ng kapanatagan at makakaiwas sa anumang tampuhan o alitan. Ang mga masuswerteng kulay para sa araw na ito ay ginto at rosas, habang ang mga numero 17, 10, at 20 ay maaaring magdala ng dagdag na swerte. Ang isang kaibigang Aquarius ay maaaring magsilbing gabay sa iyo ngayon, na magbibigay ng liwanag sa landas na iyong tinatahak sa ilalim ng sinag ng buwan. Taurus, ang pahiwatig ang pagiging matatag sa mga usapin at mga naririnig mula sa kausap ay napakahalaga sa araw na ito. Huwag hayaang maapektuhan ka ng mga opinyon ng iba, manatiling kalmado at may kontrol sa iyong mga damdamin, ang pinapahiwatig.
Sa tahanan, kung may balak kang magplano ng isang okasyon, isaalang-alang ang pag-imbita ng iyong mga matatalik na kaibigan, lalo na kung may kakayahan kang maglaan ng budget para rito. Ang pagkakaroon ng masayang salo-salo kasama ang mga malalapit sa iyo ay magdudulot ng kasiyahan at dagdag na koneksyon. Pagdating sa usaping pinansyal, unahin muna ang mga mahahalagang gastusin bago ang iba pang bagay. Tiyakin na matutugunan ang mga pangunahing pangangailangan at mga dapat bayaran upang maiwasan ang stress sa hinaharap. Sa trabaho, huwag mag-atubili na isakatuparan ang mga ideya o proyekto na nasa isip mo. Ang iyong kumpiyansa at determinasyon ay magiging susi sa tagumpay sa araw na ito. Panindigan ang iyong mga plano at gawin ang nararapat upang maabot ang iyong mga layunin. Sa aspeto ng pagmamahalan, maging mas malambing at mas maasikaso sa iyong kapareha ngayong araw. Ang simpleng mga kilos ng pagmamahal ay may malaking epekto sa inyong relasyon, at ito rin ay magbibigay ng dagdag na saya sa inyong pagsasama. Mga masuswerteng kulay at numero, kulay color blue at color yellow ang magdadala ng swerte sa iyo ngayon. Huwag kalimutang isama ang mga numerong 18, 25, at 10 sa iyong mga desisyon. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng sikat ng araw. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig para sa iyo ay umiwas muna sa pagpasok sa mga bagong deal o pagbiyahe ng malayo. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagmumungkahi na ang iyong mga plano ay maaaring hindi magtagumpay gaya ng inaasahan. Mas mainam na pagtuunan ng pansin ang mga pangangailangan ng iyong pamilya at unahin ang kanilang mga kagustuhan. Ang pagpapahalaga sa kanilang kapakanan ay magbibigay sa iyo ng kaligayahan at kapayapaan ng isip. Pagdating sa pinansyal, ang araw na ito ay nagsasabing ang pagtutok sa iyong mga kasalukuyang pinagkakakitaan ay magdadala ng dagdag na grasya. Ang pag-alaga sa iyong mga natatanggap at pagbibigay ng tamang atensyon sa mga oportunidad na nasa harapan mo ay magpapalakas ng daloy ng yaman sa iyong buhay. Sa madaling salita, ang kasalukuyang swerte ay nasa pagpapanatili ng mga positibong gawi at sa pag-iwas sa mga alang-alang hakbang. Sa trabaho, ang pagiging mapanuri at mapagduda ay magiging kapaki-pakinabang sa iyo ngayon.
Hindi lahat ng bagay ay kung ano ang tila sa una, kaya't mahalaga ang maging mapanlikha at mapanuri sa iyong mga desisyon. Ang tamang pag-alam sa mga detalye at pagsuri sa bawat aspeto ay magbibigay sa iyo ng kalamangan. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ngayon ay color blue at color gold, habang ang mga numero number 8, number 22 at number 42 ay maaaring magdala ng dagdag na swerte. Taurus, ang kaibigang zodiac sign, ang araw na ito ay puno ng enerhiyang nagmumula sa liwanag ng araw. Cancer, ngayong araw kung may mga usapang kailangan mong pag-isipan at pagpasyahan, mas makabubuting ipagpaliban mo muna ito. Bigyan ng sapat na panahon ang sarili para suriin at timbangin ang mga posibleng hakbang bago gumawa ng desisyon. Ang pag-iwas muna sa pagtulong, lalo na kung ito'y tungkol sa pera o mga legal na dokumento, ay maiiwas ka sa mga komplikasyon at posibleng problema sa hinaharap, ang pinapahiwatig. Sa tahanan, mahalaga ang pagbibigay pansin sa mga salitang binibitawan ng iyong mga mahal sa buhay. May mga pagkakataong kailangan mong pakinggan at unawain ang kanilang mga saloobin, sapagkat dito mo mahahanap ang mga sagot na hinahanap mo. Sa aspeto ng pagmamahalan, iwasan ang sobrang higpit at kontrol. Ang pagiging masyadong mahigpit ay maaaring magdala ng tensyon at alitan. Hayaan mong dumaloy ng natural ang inyong samahan, at magtiwala na ang tamang pag-unawa at pag-aalaga sa isa't isa ay magdadala ng kasiyahan at kapayapaan sa inyong relasyon. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ngayon ay color silver at color green, habang ang mga numero ay number 10, number 19 at number 37 ay nagtataglay ng enerhiyang maaaring magdala ng dagdag na swerte. Scorpio, ang kaibigang zodiac signs, ang mga gabay kapalaran na mga bituin ay nagsisilbing gabay. Leo, ngayong araw ang pahiwatig para sa iyo ay pagtuunan ng pansin ang iyong pamilya. Bigyan mo sila ng sapat na oras upang mas mabilis kayong magkaunawaan. Ang bawat pag-uusap ay may potensyal na magdulot ng malalim na koneksyon at mas makabuluhang payo. Kung mayroon kang nakaschedule na deal o pakikipag-usap sa ibang tao, huwag mo itong ipagpaliban. Ito'y isang magandang pagkakataon na dapat mong ituloy. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagdadala ng tagumpay sa mga transaksyon, kaya't samantalahin mo ang pagkakataon.
Sa trabaho, kung may nais kang ipahayag, huwag kang matakot na sabihin ito ng diretsahan. Hindi mo kailangang mag-alala kung ang iyong sasabihin ay maaaring magdulot ng galit sa iba, dahil sigurado ka naman sa iyong mga sinasabi at ang katotohanan ay nasa iyong panig. Ang iyong kumpiyansa ay magbibigay daan sa iyo na maipahayag ang iyong mga saloobin ng maayos at epektibo. Pagdating sa tahanan, iwasan ang mga biro o salita na maaaring makasakit ng damdamin ng iba. Ang sensitibong pakikitungo sa mga mahal sa buhay ay magdudulot ng masayang kapaligiran at iwas sa hindi inaasahang tensyon. Ang pagiging maalalahanin at maingat sa iyong pananalita ay susi upang mapanatili ang kapayapaan sa loob ng tahanan. Sa aspeto ng pag-ibig, ito ang tamang oras para ipakita ang iyong lamang at pagmamahal.
Ang pagiging malambing sa iyong kapareha ay magdadala ng saya at tibay sa inyong relasyon. Masaya at mapayapa ang inyong araw kung ipapakita mo ang iyong tunay na damdamin. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ngayon ay rosas at berde, habang ang mga numero 18, 5, at 29 na ay nagdadala ng dagdag na swerte. Ang isang kaibigang Gemini ay maaaring magbigay sa iyo ng mahalagang gabay, na nagtuturo ng tamang landas sa ilalim ng liwanag ng buwan.
Virgo, ngayong araw ang iyong pahiwatig ay umiwas sa anumang biro o pang-aasar, lalo na kung ikaw ay may mga transaksyon o usapang negosyo. Ang pagiging seryoso at propesyonal ay magbibigay sa iyo ng mas mataas na tsansa ng tagumpay. Iwasan mo rin ang pagbibiyahe sapagkat maaaring magdulot ito ng hindi inaasahang gastos at maaaring magdala ng stress na makakaapekto sa iyong kalusugan. Kung mayroon mang kailangang pagdesisyonan ngayong araw, tiyakin na ito'y may kaugnayan lamang sa iyong pamilya at mga kapatid, sapagkat ang mga bagay na ito ay nangangailangan ng iyong buong atensyon. Sa usaping pinansyal, maghigpit ka ngayong araw. Ang pagiging maingat sa paggastos ay makakatulong sa pag-iwas sa mga hindi inaasahang aberya. Tandaan na ang bawat piso ay mahalaga, at ang disiplina sa paggastos ay magdudulot ng mas magandang kinabukasan. Sa trabaho, ang maagang pagpasok ay magbibigay sa iyo ng kalamangan. Ang pagiging maagap ay magdudulot ng mas maraming oras upang maisaayos ang mga bagay-bagay, at ito rin ay magbibigay ng positibong impresyon sa iyong mga kasamahan at sa iyong superior.
Sa iyong mga kaibigan at kakilala, mag-ingat ka sa pagpapakita ng sobrang kabaitan, lalo na sa mga biglaang pagkikita. Hindi lahat ng tao ay may mabuting intensyon, at mas makabubuti na maging tahimik at mapagmasid. Ang pagiging mapagmatsyag ay magliligtas sa iyo mula sa mga sitwasyong hindi kanais-nais. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ngayon ay color blue at color green, habang ang mga numero ay number 29, number 42 at number 8 ay nagdadala ng positibong enerhiya. Ang isang kaibigang Capricorn ay maaaring maging gabay mo sa araw na ito, na magbibigay sa iyo ng liwanag at direksyon sa gitna ng mga hamon na dala ng mga bituin. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay mahalaga na magkaroon ka ng positibong pananaw, lalo na sa pakikitungo mo sa mga tao, kabilang na ang iyong mga kapatid. Ang pagiging optimistiko ay makakatulong upang maiwasan ang anumang negatibong enerhiya na maaaring makasira sa iyong araw. Kung mayroong mga usapin o transaksyon na kailangan mong harapin, mag-ingat at iwasan ang pagmamadali sa pagpirma ng mga dokumento. Mas mabuti nang ipagpaliban ito hangga't hindi ka lubos na sigurado sa iyong mga desisyon. Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso. Maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin. Sa trabaho, ang pagtitiwala mo sa iyong sarili ay magiging susi ng iyong tagumpay at kasiyahan ngayong araw. Ang pagkakaroon ng tiwala sa sariling kakayahan ay magbibigay sa iyo ng lakas ng loob upang harapin ang anumang hamon at magdala ng positibong resulta sa iyong gawain. Pagdating sa pag-ibig, kailangan mong bitawan ang mga alalahanin at suliraning nagpapabigat sa iyong isipan. Huwag hayaang ang mga ito ay maging hadlang sa inyong relasyon. Ang pagiging bukas at malambing sa iyong kapareha ay magbibigay daan sa mas malalim na koneksyon at pag-unawa. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ngayon ay color green at color yellow, habang ang mga numero ay number 18, number 10 at number 24 ay maaaring magdala ng swerte. Ang isang kaibigang Gemini ay maaaring magsilbing gabay at inspirasyon para sa iyo, na magbibigay ng liwanag at direksyon sa landas na iyong tinatahak, sa ilalim ng mga gabay ng bituin.
Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig para sa iyo ay mag-ingat sa pakikisalamuha. Kung hindi ka komportable o hindi mo gusto ang iyong kausap, mas mabuting umiwas ka na lamang. Ang pagpapakumbaba at kabaitan ay maganda. Ngunit mag-ingat na hindi ito masamantala ng iba. Huwag kang matakot na humindi o lumayo sa mga sitwasyon na hindi ka sang-ayon. Kung ikaw ay nag-iisip tungkol sa pagnenegosyo, maging mapagmasid at mapanuri, marami kang mapupulot na kaalaman mula sa iyong paligid, na maaari mong gamitin upang kumita ng pera. Ang mga maliliit na bagay ay maaaring maging malaking oportunidad kung bibigyan mo ng tamang atensyon. Sa tahanan, ang pag-unawa sa ugali ng mga kasama sa bahay ay mahalaga ngayon. Maglaan ng oras upang makinig at magbigay ng suporta sa kanilang mga pangangailangan. Sa trabaho naman, iwasan ang mga taong may masamang intensyon, lalo na iyong mga kilalang mahilig sa pera. Ang paglayo sa mga ito ay makakapagbigay sa iyo ng kapayapaan ng isip at makakaiwas sa anumang hindi kanais-nais na sitwasyon. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ngayon ay color white at color yellow, habang ang mga numero ay number 45, number 4 at number 9 ay nagdadala ng positibong enerhiya. Isang kaibigang Aries ang maaaring magsilbing gabay sa iyo ngayon, na magbibigay ng inspirasyon at liwanag sa landas na iyong tatahakin, sa ilalim ng gabay ng araw. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig para sa iyo ay huwag magpabeya sa mga plano at layunin mo. Ang anumang pagkukulang sa pansin o aksyon ay maaaring magdulot ng pagkawala ng swerte na dapat sana'y nasa iyo na. Kung mayroong mga dokumentong kailangang pirmahan, gawin mo ito kaagad, sapagkat ang mga ito ay maaaring magdala ng pag-angat sa iyong kabuhayan. Ngunit, mag-ingat ka sa pagbibigay ng mga ideya, lalo na kung may kinalaman ito sa negosyo. Kahit pa ito'y sa mga kapatid mo, ang pagpipigil ay makakatulong na maiwasan ang mga posibleng alitan o kompetisyon. Sa aspeto ng pera, mas mainam na maglaan ka ng bahagi nito para sa iyong minamahal at sa iyong mga magulang. Ang pagkakaroon ng bukas na komunikasyon at pagbibigay ng halaga sa kanila ay magpapalalim ng inyong relasyon at magdadala ng higit pang biyaya. Kung may naipon kang pera, gamitin mo ito ng tama at may plano para sa mas magandang kinabukasan.
Sa trabaho, patuloy kang maging mapagkumbaba, ang pagiging mababang loob ay magdudulot ng magagandang resulta at magpapalakas ng iyong ugnayan sa mga katrabaho. Ang iyong dedikasyon at maayos na pakikitungo ay magbibigay sa iyo ng mas mataas na respeto at tiwala mula sa iyong mga kasamahan. Pagdating sa pag-ibig, mas magiging masaya ang inyong relasyon kung palagi kang malambing at nagbibigay ng oras para sa inyong dalawa. Ang pagiging bukas at nagpapakita ng pagmamahal ay magdadala ng kasiyahan at lakas sa inyong pagsasama. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ngayon ay color red at color yellow, habang ang mga numero ay number 18, number 27 at number 42 ay maaaring magdala ng swerte. Isang kaibigang Gemini ang maaaring maging inspirasyon at gabay mo ngayong araw, na magbibigay liwanag at direksyon sa mga hakbang na gagawin mo, sa ilalim ng gabay ng sikat ng araw. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig para sa iyo ay maging mapagmasid at maingat sa iyong pakikitungo sa mga tao at sa mga gagawin mo. Iwasan ang pagpayag o pagpirma sa anumang bagay ng walang masusing pag-iisip. Ang pagiging mapanuri at maingat ay makakatulong upang maiwasan ang mga posibleng aberya o hindi kanais-nais na sitwasyon. Sa iyong mga kapatid at magulang, kailangan mong maging maunawain at bigyan sila ng sapat na oras upang pakinggan ang kanilang mga saloobin. Pagdating sa mga ideya mo sa pagnenegosyo, ituloy mo lang ang pagpaplano. Ang masusing pag-aaral at pagpaplano ay magbibigay ng mas malaking pagkakataon para sa tagumpay. Huwag madaliin ang proseso, dahil ang bawat hakbang ay mahalaga para matiyak ang maayos na daloy ng negosyo. Sa tahanan, bukas ka sa pagtanggap ng mga bisita. Ang pagbibigay ng oras at atensyon sa kanila ay magdadala ng positibong enerhiya at magpapalakas ng iyong koneksyon sa iyong pamilya at mga kaibigan. Sa trabaho, maging masinop at maayos sa iyong mga gawain. Ang pagkakaroon ng disiplina at organisasyon ay magbibigay sigla sa iyong araw at magpapalakas ng iyong produktibidad. Ang pagiging masipag at masinop ay magdudulot ng mga positibong resulta na magpapasaya sa iyo at sa iyong mga kasama sa trabaho. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ngayon ay color pink at color white, habang ang mga numero ay number 17, number 10 at number 21 ay nagdadala ng magandang kapalaran. Isang kaibigang Cancer ang maaaring magsilbing gabay at inspirasyon sa iyo, na magbibigay liwanag at pag-asa sa ilalim ng gabay ng mga bituin.
Aquarius, ngayong araw ay nararapat mong ipagpatuloy ang mga nais mong gawin at mga nakalatag na plano. Ito ang araw kung saan ang swerte ay nasa iyong tabi, kaya't sulitin mo ang pagkakataon. Gayunpaman, habang swerte ka ngayon, iwasan mong makipag-deal o anumang transaksyon sa kaibigan, sapagkat maaaring magdulot ito ng hindi inaasahang komplikasyon. Kung ikaw ay nagbabalak na pumasok sa negosyo, ngayon ang tamang panahon para pagtuunan ng seryosong pansin ang iyong mga plano. Taglay mo ang kakayahang magtagumpay sa larangan ng negosyo, ngunit kinakailangan ng masusing pagpaplano at dedikasyon. Sa trabaho naman, ang pagiging mausisa at mapanuri ay makakatulong sa iyo. Ang iyong kakaibang pag-iisip at talas ng pag-unawa ay magbibigay sa iyo ng kalamangan sa mga gawain mo sa araw na ito. Huwag kang matakot magtanong o mag-imbestiga dahil ito ang magpapalapit sa iyo sa tagumpay. Ang mga masuswerteng kulay at numero para sa iyo ay ang kulay color blue at color yellow. Ang mga numerong ay number 11, number 26 at number 43 ay magbibigay ng dagdag na swerte. Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay maging prangka sa iyong mga pakikipag-usap, iwasan ang paligoy-ligoy at diretsyong sabihin ang iyong nais na mangyari. Ito ang tamang paraan upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan at para matamo ang iyong mga layunin. Kung may nakaplanong aktibidad o usapan kayong mag-asawa, huwag na itong ipagpaliban at ituloy na agad. Pagdating sa usaping pera, kung ikaw ay may naipong halaga, unahin mong tulungan ang iyong anak na may pamilya na. Ang kanilang pangangailangan ay mahalaga at ang iyong suporta ay makakatulong sa kanilang katatagan. Sa trabaho, maging matapat at diretso ka sa iyong mga kasamahan, ipakita mo na hindi ka nila kayang basta-basta na lang daigin. Ang iyong tapang at katapatan ang magpapaangat sa iyong posisyon at pagkilala sa trabaho. Ang mga masuswerteng kulay at numero para sa iyo ay ang kulay color yellow at color blue. Ang mga numerong ay number 17, number 28 at number 45 ay magdadala ng dagdag na swerte. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang pahiwatig ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan.